Yan, good morning everyone. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, dito na naman po tayo sa park. Actually, alam niyo to alaga ko. Siguro sa daily routine namin, nakakabisado niya na yung mga daan. <laughs> Yung mga daan-daan. Minsan ituturo niya. Tapos, bababa siya sa trolley niya at gusto niya dito sa kabila. Eh, sa kaliwa ang punta namin, pupunta siya sa kanan. <laughs> Parang ganun. So, alam niya kung saan yung pupuntahan. So, hindi mo na maliligaw <laughs> yung bata, no? Kahit bata siya, eh, alam niya na yung mga dadaanan. So, ganun katindi yung memory ng mga bata ngayon. Kaya, <laughs> sabi nila, pag may sinabi ka sa isang bata, eh, ano, talagang alam na nila kaagad. Kaya, napakabuti ng God. Kaya, ingat-ingat. At God bless for all the kids dahil iba na po sila ngayon. Bye for now!